Guys, oh. Bara-bara. Blue crab, guys. Sis. Upukan. Ay, na buhay na buhay. Kasi naman ka mga dadamputin ko. Telepon ko. Ito, guys, oh. Pwede natin. Hirap hawakan. Huh? Eh. Sarap. Sabaw na naman yan, guys. Guys, pusa-pusa. Meow meow. Oh. Meow meow. Sarap yan. Ganda ng shell. Guys, ito guys, oh. Isang uri ng balatan. Tawagin dito ay lawayan. Kasi, ayan. Ayan na. Naglalaway na siya. Pakalaki niya, guys. Grabe yung laway niya. Balatan. Guys, ito pa, oh. Isa pang uri ng balatan. Mahal ang presyo. Bawal iangat to pag ano, walang tubig. Bilis tumatunaw. Oh. Tinda agad. Mahal yan, guys. Guys, oh. Malabanos or ubod. Yari. Walang kawala, guys. Sarap to gataan. Malaki na rin yan, guys. Sarap niyan sa gata. Lambot. Patay na yan. Ah.
Nalaban pa, guys.
Ay. <laughs> Anong bibig? Eh, pasok mo. Adobohin natin yan.
Adobohin mo bukas, ha. Papaksiw ko. Igaganga ko na pala.
Luyahan mo. Eh, sarap yan, guys. Sa dilaw. Eh, uwi na, guys. Day 2. Uwi na eh. Huli check na tayo. Huli check. Hindi nga dyan sa huli mo. Huli check.
Eh, may pupuka na naman. Isda. Sarap. Oh. Sa akin, guys. Balatan. Hindi pa rin tayo nakahuli ng tabugok. Bukas pa rin. Balatan, guys. Eh, huli check. Eh, dami. Puro bara-bara. Blue crab. May malabanos pa. Sarap niyan. Sarap niyan sa dilaw. Uwi na kami, guys. Sisigang naman pag-uwi. Wala nang natira nangingilaw. Ayun pa pala. Tsaka yun sa tabi. Sheesh. Wala pa rin talagang tabugok. Hindi pa talaga panahon. Ha? Oo, ayan oh. Lagpas na nga pati yata eh. Guys, maya na lang. Guys, dito na kami sa bahay, guys. Ito yung huli. Huli check. Eh. Diba? Buhay na buhay pa, guys. Blue crab. Eh. Meron pang pang-adobo. Ayan lang, guys. Ayan lang ang nakayanan. May nukos pa. May pusit pa. Yan yan bukas. Sheesh. Ayan lang, guys. At bukas na lang.